Yung ano, yung statement ni Marcos, hindi pang presidente talaga. Kasi nakikis kumbaga dapat ang statement mo is parang ah, makabuluhan.
Mm.
Yung yung taong bayan eh parang may encourage.
Mm.
Eh hindi eh, parang bumabanat ka dun sa ano eh, sa kalaban mo sa politika.
Iyon.
Actually, kung hindi nga dahil sa kanila, hindi ka mananalo.
Mm.
At ito pa, ang hilig ang hilig niyang sumawsaw diyan sa ah, nakikita ko dito si Marcos, alam niyo yung parang ano, parang yung grupo-grupo na nag-aaway tapos ah, dahil may kakampi siya, kaya siya matapang.
Mm. Mm. Mm.
Pero once na tanggalin mo yung ano, tanggalin mo yung U S, malamang ta- tameme yan.
Tanggal angas.
Oo, tanggal angas niyan. May matapang lang siya dahil may kakampi.
<laughs> Yan, oo.
Eh, sa tingin ko, sawsaw siya ng sawsaw dyan sa ano, U S tsaka sa China. Eh, ba't hindi mo intindihin yung mga Pilipino na nasa ibang bansa na naiipit ng gera?